Pormal nang naipasa ng Department of Foreign Affairs sa Department of Migrant Workers ang pagproseso sa end of service benefits ng mga overseas Filipino workers na inilabas sa abiso ng DFA. Hahawakan na ng DMW ang lahat ng bagong ESB application, claims at remittances para sa mga OFW sa Middle East, para sa mga OFW sa Middle East na ang trabaho ay natapos na kamakailan o mga benepisyaryo o kamag-anak ng isang namatay na OFW. Ang mga bagong aplikasyon para sa ESB claims ay dapat direktang isumite sa Migrant Workers Office o MWO sa Embahada o Konsulado ng Pilipinas o di kaya naman sa punong tanggapan ng DMW sa Mandaluyong City. Iproproseso lamang ng DFA ang mga ESB application na isinumite o mga ESB benefit na nairemit sa pamamagitan ng DFA o sa mga foreign service post nito bago ang February 4 na ibina o inabisuhan ang mga employer ng mga OFW sa Middle East na idirekta ang mga bagong ESB remittances sa mga itinalagang bangko o sa bank account ng Migrant Workers Office sa pinakamalapit na embahada o konsulado ng Pilipinas. Ang paglipat ng ESB function sa DMW ay alinsunod sa pagsunod ng DFA sa Department of Migrant Workers Act.